Di ba, bago lang nag-birthday si BBM? Oh. No. Tag-party-party. Dili, ma'am, kay... Una mo ko yung regalo sa iya, ha? Kaya pagkahuman, wala na human. Wala na human ako regalo. Kani. So, wala may tubig. Okay. Yes. <laughs> sinulat ko ito ng mga two, two and a half weeks. Hindi siya umabot sa birthday. Kasi sinulat ko pa siya na inulit-ulit, ulit-ulit pa hanggang nabuo siya ng maayos. Sa dilim, tayo isinilang. Sa hirap, tayo nagdurusa. Sagana sila sa kayamanan. Taong bayan nilunod sa parusa. Kami ay apoy na hindi mapatay. Hakbang ng matapang sabay-sabay. Sigaw ng bayan lumaban na. Mga sakim, durugin na. Mga bulok na pangako, palasyong pinatong sa ating buto. Krimeng itinago sa kasino kasinungalingan kalayaan natin ipinagpalit sa ginto. Kami ay apoy na hindi mapatay. Hakbang ng matapang sabay-sabay. Sigaw ng bayan lumaban na. Mga sakim durugin na. Sa dilim tayo isinilang, sa hirap tayo nagdurusa, sa ganas sila sa kayamanan, taong bayan dilunod sa parusa kami ay apoy na hindi mapatay Hakbang ng matapang sabay-sabay sigaw ng bayan Lumaban na mga sakim Durugin na mga bulok na pangako, palasyong itina, ipinatong sa ating buto. Krimen itinago sa kasinungalingan, kalayaan natin pinagpalit sa ginto. Kami ay apoy na hindi mapatay. Hakbang ng matapang Sabay-sabay Sigaw ng bayan Lumaban na Mga sakim Gurugi na Kami ay apoy Na hindi mapatay Hakbang ng matapang sa sabay sabay sigaw ng bayan Lumaban na Mga sakim Durugin rugina, na Taas noo Humahakbang wag yung yumuko Kailanman Taas noo Hù ma hak bang wagyu moko kailan man, ta asno hù ma hak bang wagyu moko kailan mang Durugin na! Durugin na! Ang magnanakaw, durugin na! Ang magnanakaw, durugin, durugin na! Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Maraming salamat, Vice President Sara Duterte! Sa ating mga kababayan, Okay, may crowd shot muna tayo. Stay put muna kayo. Stay put lang kayo dyan. And sa lahat po ng mga speakers and Vice President Sara Duterte, nakaharap tayo dito, ayan para may magpicture